Ah, sus, abi na ko.
Guys, ito yung magandang ito yung magandang ulam namin dito sa bundok. Pag nandito ka sa bundok, ayan, may, may ano tawag dito sa Tagalog?
Gu- Guyabano.
Guyabano o diri pa sa amon, babana.
Babana.
Oh. Pag may may tanim kayo nito, ako, napakasarap na ulam to guys. Ayan o, wala akong ulam ngayon. Yung ulam ko lang, yung guyabano. Dito sa amin, babana. Ayan, napakasarap na ng kainan natin. Hmm. Sarap oh. Ayan, may liso. Pwede yan matanim ang liso. Dumami pa yan. Yan, dyan lang natin ilagay. Yan, napakasarap nito guys. Oh. Yan, napakasarap. Ayan, at sige, siyempre kainin natin ha. Pila kami ni? Yan.
One.
One?
Hinog to.
Oh. Pang reels yang tindog pero makalabot to doon.